Magandang umaga po. Ako po si kapatid na Jem Barzaga at ito po ang I N C T V News Update sa oras na ito. Lubos na pinaghandaan ng mga kapatid sa Distrito Eklesiastiko ng Central ang pambuong mundong aktibidad ng Iglesia ni Cristo na Musical Evangelical Mission. Alamin natin ang mga pangyayari sa live report ni kapatid na A J Kaday. Magandang umaga, kapatid na A J.
Maraming salamat po at magandang umaga, kapatid na Jem. Mga awiting pagpupuri at pagluluwalhati sa ating Panginoong Diyos, ito ang malugod na itinanghal ng mga piling kapatid mula sa Distrito Eklesiastiko ng Central sa isinagawa nilang Musical Evangelical Mission na ginanap dito sa Tabernakulo, Central Avenue, Quezon City. Excited na nagtungo ang mga kapatid kasama ang kanilang mga mahal sa buhay, mga kamag-anak, kaibigan at maging mga kakilala sa aktibidad. Kaya naman maaga silang gumayak upang sama-samang masaksihan ang performances na inihanda para sa kanila. Sa unang bahagi ng programa, pinangunahan ni kapatid na Reynaldo Arizala Junior, pangalawang tagapangasiwa ng distrito, ang pambungad na pananalita. Kasunod nito, ang mga performances ng mga kapatid, iba't ibang awitin mula sa Iglesia ni Cristo Original Music ang kanilang inawit at itinanghal. Bukod sa mga awiting itinanghal ng mga kapatid, nagkaroon din ng mga audio-visual presentations, naglalahad ng storya ng buhay ng mga piling kapatid kung paano sila unang naanyayahan at natawag sa loob ng Iglesia ni Cristo. Ang isinagawang aktibidad ay nagdulot ng ibayong kasiyahan sa mga kapatid at panauhin.
Talagang nakaka-inspire po ang ganitong mga ginagawa nating mga pagtupad. Lalo po tayong napatatatag ng ating pananampalataya, napatitibay po ang ating loob, lalo na po uh, as a student po, napakahirap po ng pinagdaraanan. Naiintin, na, nararanasan ko po kung ano po yung nararanasan ng iba, lalo ng mga kabataan. Kaya po, ang ganito pong pagsali sa mga mga pagtatanghal po, ito po yung nagpapatatag ng aking loob at nagpapalakas ng aking pananampalataya.
Sa atin pong tagapamahalang pangkalahatan ng kapatid na Eduardo V. Manalo, nagpapasalamat po kami ng marami sa pagkat may mga ganitong aktibidad po kung saan naibabahagi po ng mga kapatid sa Iglesia ni Cristo ang kanilang talent sa pamamagitan po ng pagsayaw at pagkanta. At bukod po rito ay sa pamamagitan po ng ganito pong mga platform ay naibabahagi po natin ang aral na sinasampalatayanan ng Iglesia ni Cristo sa mga hindi pa po natin kapananampalataya. Salamat po sapagkat meron pong ganitong mga pagkakataon na nakababahagi po kami, ang mga may tungkulin at mga kapatid, para po makatulong po sa mga gawain ng Iglesia ni Cristo.
Isa sa layuning itinataguyod ng mga kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo ay makapagbigay ng kapurihan sa ating Panginoong Diyos. Kaya naman ang Musical Evangelical Mission ay nagsisilbi sa isang pamamaraan upang mas marami pang tao ang maanyayahan na makinig sa kanyang dalisay na ebanghelyo. Mula po rito sa lungsod ng Quezon, ako po si kapatid na A J Kaday para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Maraming salamat, kapatid na A J. Abangan po ninyo mamayang alas dose ng tanghali sa Ibalita ang Pagliligtas, ang Musical Evangelical Mission sa Distrito ng Makati. At yan po ang I N C T V News Update sa oras na ito. Manatili po kayong nakasubaybay para laging informed at inspired. Ako po si kapatid na Jem Barzaga. Magandang umaga po.